Magandang araw po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Bagong taon ito nga at naglalaba nga ako ng mga damit ni Bunso. Kagabi nga mga mamish, ay pinulot ko na nga muna yung mga laruan ni Tyler at inayos ko na nga muna at tinanggal ko na nga din yung mga hindi na kailangan. Pagpasensyahan niyo na nga at sinisipon nga ako kaya ganito nga yung boses ko. Tayong mga nanay talaga ay kailangan pa din natin kumilos kahit may nararamdaman na tayo. Pagkatapos ko nga pala nalinisan yung kusina namin, heto nga't pinulot ko na nga din yung mga laruan ni Tyler. Last night nga pala mga mamish ay hinintay nga pala namin ng 12 midnight. At naglinis na nga pala ako sa kusina namin at tinugasan ko na nga pala yung pinaglulutuan ko ng leche. Kaya naman alas 2 na nga pala ng madaling araw bago ako natapos. Kinabukasan naman nga mga mams, January 1, 2024 ay naglaba na nga pala ako ng mga damit ni Bunso. Kinukusot ko na nga lang pala yung mga puti at damit ni Bunso para hindi nga maging luma. At sineseparate ko na nga muna yung mga decolor at yung mga puti. Ginamitan ko na nga pala ng tabla at buti na nga lang ay may brush ako dito. Hindi nga talaga maganda yung pakiramdam ko sa pagsasalita kaya naman pagpasensyahan nyo na nga kung ganito nga yung boses ko. Hindi ko na nga carry yung pagkukusot kaya naman ginamitan ko na nga ng tabla at sakto naman nga ay may brush ako dito. Dali-dali ko na nga palang kinuha yung mga decolor at binabad ko na nga muna sa may sabon. Sakto naman nga ay may tubig na nga din sa may bathtub ni Bunso at dali-dali ko na nga din pala tong binanlawan. Para naman maibabad ko na nga din sa may downy. Pagkatapos ko nga pala nakusot ng mga decolor ay nilagay ko na nga din pala sa may tubig para mabanlawan. Sinabay ko na nga din pala yung mga pants de Baldo para kako naman na hindi sayang yung sabon. Heto, after ko nga pala nakusot tong mga to ay dali-dali ko na nga din palang binanlawan. Buti na nga lang sa mga oras na nga niyan bago mag-lunch nga ay tapos na. Sama nga pala namin si Baldo kaya naman siya na nga muna yung nagluluto ng ulam namin. Kinuha na nga pala niya yung malamig na kanin sa may ref at yun na nga lang din yung sinanangag niya. Yun nga pala yung tira namin kagabi at sayang naman kung di kakainin. Ito nga pala yung binigay kay Bunso. Kaya naman dali-dali ko na nga palang nilaban to para masuot na niya. At hindi ko na nga din to na i-dryer mga mams at dali-dali ko na nga pala sinampay sa labas namin. I-dryer ko pa nga sana yung mga damit ni Bunso pero hindi ko na nga din to din-dryer. Dahil baka biglang lumuwag nga yung mga damit ni Bunso. Kaya naman sinampay ko na nga lang sa labas namin. Nalikan ko na nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan at nandito na nga din pala siya sa may pwesto niya. Pants na nga lang pala ni Baldo yung nakababad sa may downy kaya naman heto kumain na nga din pala kami ng lunch namin. Buti na nga lang ay nautusan ko nga sa Baldo na siya na nga lang muna ay mag-prepare ng kakainin namin. O diba, nang kanyaman charis. Tinawag ko na nga din pala si Tyler para kumain. Ito naman nga si Bunso ay nandito nga siya sa may puwesto niya at ayaw nga niyang umalis. Kakain na nga pala kami ng mga oras na nga niyan at naisipan ko nga palang gumawa ng juice namin. Kaya naman binuksan ko na nga pala tong melon nga na binigay nga ng biyenan ko. Hinati ko nga lang pala to sa dalawa at tinanggal ko na nga muna yung mga buto. At ginayod-gayod ko nga lang sa may tinidor. Perfect nga kaya naman kumuha na nga din ako ng kutsara at yun na nga lang din yung ginamit. Ginamitan ko na nga pala ng kutsilyo para mapadali na nga din yung ginagawa.
Okay na nga pala yung melon ay nilagay ko na nga pala tong swak pak asukal at yung tubig. Hindi ko na nga pala pinakadami yung tubig para hindi nga mawala yung lasa. Gustong gusto nga pala ni Baldo pagka kumakain nga kami ay gumagawa nga ako ng juice namin. Pero ako kasi hindi nga ako mahilig sa ganito mga mams dahil tubig lang sapat na ako. At hindi nga din ako umiinom ng malamig na tubig mga mams dahil sumasakit nga yung lalamunan ko. Lagay ko na nga pala sa may baso para maibigay ko na nga din kay Baldo. Alala ko nga mga mams nung nagtatrabaho nga ako sa labas, pinilit ko nga uminom ng malamig na tubig kaya naman ang ending talaga ay nawalan talaga ako ng boses. Kaya naman every time na nakikipag-usap nga ako sa customer ay wala nga akong boses. At nakakahiya nga talaga pagka ganun nga yung sitwasyon mo. No choice ka kundi mag-absent no, charis. Maliit nga lang pala yung lagayan namin mga mams dahil isang higop lang tapos na ako, charis. Lagay ko na nga pala sa may lagayan ko para mairep na nga. Tapos nga pala namin kumain ay dali-dali na nga pala ako nakipaglaro kay Bunso para makatulog no. Diba walang pahinga, charis. Dalasan talaga mga mams pagka may ginagawa nga akong heto nga sa Bunso, laging nagmumuryot mga mams kaya nang ending nga ay ini-stop ko na nga muna yung ginagawa ko. After ko nga pala nakapaglaba ay nilaban ko na nga din pala itong mga jacket ni Baldo. Tinanggal ko na nga pala yung mga damit namin sa may laba. Kaya ayun, sobrang tambak. Magtutupi na naman nga ako after ko nga nakapaglaba, charis. Natulog ko na nga ng tuluyan tong si Bunso.